Maayong aga, kapamilya. Libre nga konsultasyon kag mga bulong ang ginpanghatag sa kapin 500 ka mga kabataan halin sa walo ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Ini sa ginpatigayon nga Kalusugan Patrol Medical Mission sang ABS-CBN sa distrito sang Jaro. Ang medical mission ginpatigayon bilang pagpasalamat sang kapamilya nga estasyon sa padayon nga pagsuporta sa mga Ilonggo sa ilang mga programa. Nahibaluan nga sa pinakaulihi nga survey nga ginpatigayon sang Nielsen Media Research, padayon nga nagapanguna ang ABS-CBN TV 10 sa Iloilo. Ang Kalusugan Patrol ang gin-updan man sang Philippine Pediatric Society, Negros Occidental Western Visayas Chapter, kag Student Nurses Association of the Philippines, CPU Chapter. Halin diri sa Hulot Balitan sang ABS-CBN TV Patrol Iloilo, ako si Sharon May Franco, una sa balita.